Magandang araw! Ako si KRISTINE Mae T. Tolero, 19 na taong gulang. Isang mag-aaral ng batsilyer ng sekundaryang edukasyon na nagmamayorya ng Pilipino. Bilang isang guro sa hinaharap, naniniwala akong mahalagang gamitin ang iba't ibang makabagong estratehiya at interaktibong gawain upang maging mas kawili-wili at makahulugan ang pagkatuto ng mga mag-aaral. Sa gawain gaya ng podcast pairing at pass the ball, natutulungan tayong maging mas aktibo, malikhain mag-isip at makipag-ugnayan sa isa't isa habang mas lumalalim ang ating pag-unawa sa aralin. Naipakita ng mga mag-aral ang kanilang aktibong partisipasyon at pag-unawa sa aralin sa pamamagitan ng malikhaing pagpapahayag, pakikipag-ugnayan at pagsasagawa ng iba't ibang interaktibong gawain. Magandang umaga, mga mag-aral!
Magandang umaga po, Binibining Tolero.
Naging maganda ba inyong umaga?
Opo.
Magaling naman kung ganoon. Bago tayo magsimula, ako nga pala si Binibining KRISTINE Mae T. Tolero. At dahil natapos na ang ating talakayan ngayong umaga, ay magkakaroon tayo ng maikling gawain para malaman natin kung meron ba talaga kayo naintindihan sa ating tinalakay kaninang umaga. Ngayon, meron tayong pang-individual, pangdalawahan, at pangkalahatan. Ngayon, unahin muna natin ang pang-individual. Ang gagawin lamang natin ay kakanta tayo ng Liron Liron Sinta habang umiikot ang bola. At pag sinabi kong stop, ang mag-aral na may hawak sa bola ang sasagot ng tanong na nasa bola. Sige, unahin natin. Liron, liron, sinta, buko ng papaya, dala-dala luslos, sisila ng bunga. Stop! Pakibasa.
Bakit mas exclusive ang edukasyon sa tulong ng teknolohiya? Para sa akin, dahil nowadays nakarating ito kahit sa ng mga estudyante malayo sa pamamagitan ng online classes, online recorded and lesson plan.
Magaling, Binibining Melissa. Ipagpatuloy natin.
Liron, sinta, buko ng papaya.
Liron, sinta, buko ng papaya. Stop!
No question.
Walang katanungan, magpatuloy. Liron, liron, sinta, buko ng papaya. Stop!
Narito po ang mga katanungan. Ano ang mga 21st century skills na nahahasa ng mga mag-aaral sa paggamit ng teknolohiya sa wika? Narito ay, ang aking sagot ay digital or literacy, critical na thinking at creativity.
Magaling! Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Ngayon, magpatuloy tayo sa ating pangdalawahan na gawain kung saan magkakaroon tayo ng broadcast pairing. Ang gagawin nyo lang ay i-broadcast nyo kung bakit mahalaga o ano ang epekto ng ang teknolohiya sa wikang Pilipino.
Magandang umaga sa inyong lahat. Kami naman ang pangkat isa. Uy! Napansin niyo ba na sa sobra dami ng ginagamit na apps sa klase natin?
Oo, parang hindi na uso ang chalk at blackboard kasi halos lahat ay online na.
Totoo! Gamit lang ang Google Classroom, nakukuha natin ang mga modules at activities.
At sa pagsulat naman, andyan na ang Grammarly, ang dali nang makita kung saan natin tayo ay nagkakamali.
Ako, paborito ko ang Duolingo. Nakakatuwa kasi parang laro ang aaral ng bagong wika.
Ako naman, paborito ko ang gustong-gusto ko yung paggamit ng multimedia, lalo na yung mga video, podcast, and katulad nito ngayon.
Kaya, masasabi natin malaki ang naitutulong ng teknolohiya hindi lang sa pag-aaral kundi pati sa pagiging mas creative at critical ng mga estudyante.
At higit sa lahat, mas maging accessible na ang edukasyon para sa lahat.
At dito nagtatapos ang aming podcast pairings.
Ito nagtatapos ang aming podcast na pairi.
Salamat sa pakikinig.
Salamat sa pakikinig.
Ngayon, pumunta naman tayo sa ating panglahatan. Ang gagawin lang natin ay hahatiin ko lamang kayo ng dalawang pangkat. Ito ang unang pangkat at pangalawang pangkat. Alam niyo ba ang larong spin the wheel o ikutin natin ang ruleta?
Opo.
Ang gagawin lang natin ay iikutin lamang natin ng bawat grupo ang ruleta na may mga nakatalagang numero. Bawat numero ng nakatatapat ay may katumbas na tanong. Ngayon, narito na ang mga katanungan. Paano nakakatulong ang teknolohiya sa pagbabago ng paraan ng pagtuturo ng wika? Kung ang unang grupo ang sasagot nito.
Una, pinadali at pinagsigla ng teknolohiya ang pagturo ng wika sa pamamagitan ng paggamit ng laptop, smartphone, projector o software. Naging malinaw ang interaktibo at nakapag-engganyo ito sa ating mag-aaral.
Magaling! Bigyan natin sila ng masigabong palakpakan. Ngayon naman, iikutin natin ang ruleta ng pangalawang pangkat. Nang napili nyo na numero ay ang number 3. So, ito ang inyong katanungan. Magbigay ng halimbawa kung paano maaaring gamitin ang multimedia sa pagtuturo ng Pilipino.
Maaaring ipresenta ang aralin sa tula gamit ang PowerPoint na may kasamang musika at imahe upang mas maging makabuluhan ang pagtatalakay.
Magaling! Bigyan natin ng masigabong palakpakan ang ating sarili. Ngayon, wala na ba kayong mga katanungan, class?
Wala na po.
Ngayon ay tayo ay magsitayuan. At dyan na natatapos ang ating talakayan ngayong hapon na ito. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Binibining Tolero.
Sa kabuuan, ipinakita ng mga gawaing ito na ang pagkatuto ay hindi lamang nakabatay sa pagbabasa at pakikinig, kundi higit sa lahat, ang aktibong partisipasyon ng bawat isa. Sa tulong ng teknolohiya at ang mga makabagong estratehiya, naging mas kawili-wili at makabuluhan ang talakayan sa klase. Bilang isang guro sa hinaharap, sisikapin kong isulong ang mga ganitong uri ng pagtuturo upang maging mas masaya, makabago at kapaki-pakinabang ang karanasan ng mga mag-aaral sa kanilang pag-aaral. Ang teknolohiya ay nagsisilbing mahalagang katuwang sa pagtuturo at pagkatuto ng wika. Pinadali nito ang proseso, ginagawang mas interaktibo ang klase at nagbibigay ng mas malawak na oportunidad para sa mga lahat ng mga mag-aaral. At yun lang po at maraming salamat.